Hi, hello, what's up? O, ayan, for today's vlog, ito yung mga in-order ko, face mask. So, ayan, namili ako at itong frozen collagen ang aking napili. So, ayan, binuksan ko. At syempre, o, oh, ayan, may plastic pa pala. At heto nga ay ito-try ko sa aking mukha. O, pak! Oh, ang sarap ng pakiramdam. Nakaka-relax naman. Ang lamig niya. Ay, eto nga pala ay nakikita ko sa K-drama at mga Chinese drama na pampaganda raw. O, sana may mabago sa mukha. Uy, charis! So, ayan, ito try natin. Oh, masarap sa pakiramdam. At syempre, medyo massage-massage ng konti at ating ayusin ang pagkakalagay. O, ayan, hindi kasya sa salapad ng mukha ko. Ayun, kinapos sa gilid. So, ayan na nga. O, frozen collagen yarn. At hinayaan ko lang siya ng fifteen minutes
sa aking face. So, ayan, tumayo na ako at para tanggalin ang face mask. Oh, wow! Refresh! At syempre, balik ko siya dyan sa plastic. At iwa-wipe lang natin siya ng konti. O, ayan. Tapos, syempre, maglalagay ako ng sunflower oil. O, ayan. O, may natira pang tissue sa mukha. O, ayan. I-rub lang natin ng konti. Tapos, massage-massage ng konti. O, ayan. Pak! Tapos na. O, ayan. Magaan sa pakiramdam. O, ang sarap. Yun lang. Maraming salamat.